And guys, nandito tayo sa Quezon City dahil uh, maglalaro tayo ng basketball. Ang lakas ng ulan. Pero dahil niyaya tayo ng isa sa idolo natin, uh, vlogger, at the same time, uh, magaling kumanta. At syempre mag-basketball, si Kuya Malingi o kaya sa kilalang D J Tata Music Lovers. Finally, mamimit na natin mamaya. Ayan o. And of course, kasama ko si Kai. And bumili kami ng pandesal. Sarap. Pandesal tayo guys. Bismillah. Sarap. Tagdos do. Malalaki ah. Sa kabila, maliliit. Maganda pala pandesal sa Quezon City. Malalaki. And guys, nandito na tayo sa N T C. Ano yata? Yata.
You've arrived. Destination is on your left.
Ka five nine. Bossing, dito. And po, may kalaban daw po yung mga ka five nine natin na magagaling dito sa N T C. Salamat. Ah, thank you, thank you, thank you. Uh, security officer nila. So yan, magkakandak siya ng uh, guard formation, no, sa mga incoming security professional na under sa supervision niya. Ayan. Ang bait ni detachment commander dito. Ayan, oh. Tsaka syempre, makikita mo yung pagiging snappy. Ayan, oh, nagkakandak ng guard formation. Ayan mga ka five nine, marinig natin dito yung command ni detachment commander. Oh. Ayan, nagkakaroon sila ng facings. Ayun, oh. Harap sa kanan. Napakaastig naman nila, napaka-snappy naman ng detachment commander dito. Saludo sa iyo, sir. Ayan ang uh, officer, talagang uh, hindi pinapalagpas yung every shift na magkakandak ng guard formation, ano? Nang sa ganun magkakaroon ng proper dissemination yung mga importante or significant informations na dapat malaman ng mga incoming, and at the same time yung mga outgoing naman magkaroon ng proper turnover din para maiwasan ng future security related concerns or problems. Ayan, eh, saludo dyan, saludo kita. Kaya naman, saludo sa mga ka five nine natin dito na napaka-snappy dito sa National Telecommunications Commission. Dito rin natin kinukuha yung ng lahat ng security professionals, yung kanilang lisensya. Thank you, five nine. Salamat ha.
Siyempre, pagkatapos namin maglaro ng basketball, may bulaluhan dito banda. Oh. Ay, hindi pala. Balbakwa, yung kalabaw. Yan, sarap kalabaw.
Bulalo.
Diba? Sabaw. Sabaw ng kalabaw.
Bulalo pagbaka. Balbakwa. Ano?
Pagkalalaking baka, bulalo. Pagkababae, bulala. <laughs> Nabigla. Biglang umulan. Ang lakas.